Dito, magpasalamat ka muna sa...
Oo nga.
Ayun, pasalamat ka muna doon sa nag-ano talaga niya.
Oo, may ko naman.
Unang-una po, nagpapasalamat po ako kay Brother Johnson kasi tagal ko na lang pinagpa-pray na magkaroon ako ng sariling cellphone. Kasi ito, hiram. Pero ngayon po, dahil sa kanila, dahil sa ginamit siya ng Panginoon na daluyan ng mapagpapala, mayroon na po akong sariling cellphone.
Amen.
Opo. Talaga ito, hindi na yung parang nagdududa ako na hiram tapos kukunin naman. Ito talaga personal na bigay ng
Yo.
Yes.
Panginoon. Opo. Salamat po kay sa nagbigay po na pangbili ng cellphone.
Yung
Sister Rose.
Dahil working student po ako na wala po talaga akong kakayanan na magbili kasi gusto ko talaga yung medyo malinaw yung kamera. Yung sa akin, ito,
Ah, yan ang linaw. Nako.
Magagamit mo yan sa
opo.
Sobrang linaw niyan.
Oh, yan ang isa ko rin ano, na magkaroon talaga ako ng cellphone na malinaw. Pero ito nakita ko talaga. So, thank you po sa nagbigay kay Sister Rose at saka kay Brother Bots at
Sister Rose, Brother Boots, Arlene Jeff.
Sister Alden.
Sister Arlene.
kay Sister Arlene po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Thank you marami.
Ayan.
Ayan, bahala. Alagaan mo na lang yan.
So, nakapag-enroll ka na?